Welcome back sa ating channel. Oh. For today's video is mag-a-update tayo dito sa farm. Kasi hindi na tayo nakapag-vlog mga buddy. Na sobrang busy natin lately. So ngayon lang ako nakapag uh, oras na mag-vlog. Ayan siya. So marami akong prepare dito. And gusto ko ipakita sa inyo mga buddy. Uh, sa ngayon is nag-focus tayo sa pag-groom ng mga show grade, which is yun yung pinagkakabalahan ko last week and sa mga dumaan pa na week. So yung previous video natin is meron tayong mga na-breed na mga uh, H B Pastel or H B White. Ito na siya ngayon mga buddy. Ayan, pakita ko sa inyo. So dito is marami tayong ginugroom dito na H B Pastel. Ayan siya. Ayan yung mga sample video ay na pastel natin mga buddy. Ayan mga delta. Ayan, sobrang dami nito mga buddy. Lahat ng tank dito is puro pastel yan. Uh, ilan ba yan? three six nine, twenty-seven tanks. Pero hindi yan lahat pala. Kasi meron tayo ditong H B, ah hindi pala. Uh, white mosaic na delta. So dalawa lang to. And dito ko na lang nilagay kasi uh, gusto kong i-focus yung pag-grow out sa kanila, ay pag-groom. And ito ready for show na to mga buddy. And ayan siya. Dalawa to sila. Et, pero mas malaki to. And then dito sa baba, dalawa din na Y K C. Ayan, yellow cobra natin. Ayan siya. Parang cobra lace naman to. Hindi talaga siya totally na Y K C. Uh, cobra lace ito siya mga buddy. Kasi yung pattern dyan sa katawan is dot. Hindi siya yung parang slash na pattern ng Y K C. And the rest is puro pastel na mga buddy. H B pastel. Uh, prepare natin para next year, twenty twenty-five, kasi sasali ulit tayo sa show. Kaya nag-prepare tayo ng mga pang-show na isda. And uh, nag-focus ako dito sa pag sa pag uh, groom mga buddy. Kasi gusto kong tutukan sila na ako mismo yung nagsasiphon, nagpapakain sa kanila. Kaya busy tayo uh, lately. Kaya hindi ako nakapag-vlog. Ngayon, pakita ko sa inyo yung ano na yung mga nag-groom natin dito. Ayan.
Ayan, napaka-solid dito mga buddy, yung mga pastel natin na na-select. Ayan o. Ito yung itsura. Delta ang delta. Ito din. Taas. Ayan. Ayan siya. Mga puro delta yan ng mga pastil. Ayan. Yan yung mga nag-grow out natin dun sa mga random grooming natin. Mga around two hundred plus yun ang mga male mga buddy. And happy ako kasi nasa almost one hundred yung nakuha natin na potential. Pero ito show grade na to mga buddy for three M B. Pero hindi ko nilaro sa three M B kasi gusto kong ilaro sila sa open category. Kaya hindi tayo sumali sa mga three M B. Kasi nga gusto natin pa open. Open category. Hindi lang to yung mga nag-grow out natin, ay nag-groom natin ng mga pastil. Meron pa dito mga buddy. So pakita natin dito. Dito sa mga bigger tanks din sa twelve by eight. So ayan, from dyan sa taas, yung unang layer sa taas is puro yan H B pastel mga buddy. Ayan o. Ayan siya, puro H B pastel to. Hanggang dun sa dulo. And dito ng mga tanks is kailangan natin i-clear to bukas. Ito na lang hindi natin naayos kasi na-focus tayo dun sa dun sa layer na yan, yung second metal stand natin. Kasi ito punong-puno na to mga buddy ng isda. Ayan, punong-puno na to ng isda. Mamaya pakita natin. So dito muna tayo sa first layer ng eto na rack. Ah, puro pastel to mga buddy, kung nakikita nyo. Ayan, puro H B pastel na delta. Ayan. Puro H B pastel. Nakikita nyo, napaka-solid nung kanilang mga dorsal and caudal. Ayan. Yung iba dyan mga buddy is shark yung dorsal nila kasi yung ginamit namin na female dito is ribbon. Ribbon na female. And then, uh, jeans yun ni Pandora daw ni mga buddy, and kinross namin doon sa old line namin. Kaya napaka-solid nung linya na to mga buddy. And nagpapanalo na dito sa mga show. Wala kita nyo, pero hindi nga lang ako sumasali. Yung mga kasama ko lang sumasali, especially si Buddy Roter na sumasali talaga dito sa H B Pastel. Same lang din na, na line na to mga buddy. And then, nag-focus ako dito kasi next year is maglalaro tayo ng Guppy League. Ah, isang buong taon yan mga buddy. Alam niyo naman yung Guppy League. Isang buong taon yan. From January up to uh, December. Uh, anim yan na, na country. And then, anim, every two months meron niyang show mga buddy. And for sure, magkakaubusan yan ng isda. Kaya, nag-groom na ako ng maraming marami talaga para kung sakaling uh, sumabak man tayo sa show, eh, hindi tayo ma-short sa isda kasi hindi nga lang yung league yung sasalihan natin. Marami pa tayong sasalihan ng mga actual show and online show. Kaya nag-focus tayo dito sa H B Pastel. Baka apat or limang strain lang yung ipopokus natin next year. And isa na to sa mga ipopokus natin, yung pastel, magsunod yung singga, and then yung dalawang Endler, yung top sword, tulad nito top sword na Y K C. And then meron din tayong double sword na red lace. And yung bago natin napanalunan dun sa, sa bidding, yung nag-B O S sa show dun sa Toril mga buddy, is yung ating, uh, ano ba yun? Lazuli ba yun? Nakalimutan ko anong, anong strain yun. Basta double sword din yun mga buddy. Uh, yung target ko is limang strain lang. Is titignan muna natin kung ilan lang yung kaya. For sa ngayon is ito lang muna, yung pastel lang muna. Dito muna tayo mag-focus. Eh, dito yan lahat mga buddy, pastel yan. Dito sa first layer. And then sa kasunod naman nito is meron tayo ditong mga Blue Moscow. Ano, Blue Moscow. Ayan siya. Pero apat lang to. The rest is pastel na. Ano, H B pastel. H B pastel. Ayan, mga gino-grow out na natin. Dito singga yan lahat. Dito mga buddy, singga. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, pitong singga. Pakita ko na rin sa inyo yung singga. Tapos, meron tayong show grade dito na Y K C. Ayan o. Ayan siya. Pero di na yan matawag na Y K C mga buddy. Ang tawag dyan is uh, Cobra Lace. Kasi nga yung pattern niya is hindi na siya uh, Yellow King Cobra. Cobra Lace na siya. Ayan siya. Kasi may dot na siya sa, sa katawan. Para na siyang uh, red lace na pino na yung dot niya. Kaya tawagin na natin siyang Cobra Lace. Hindi na siya uh, Yellow King Cobra. Oh, di ba? Dito is meron tayong double sword na red lace. Yung uh, isa sa mga rare natin na Endlers. Ayan. I'm not sure kung rare sa inyo to mga buddy, pero sa akin kasi is wala na masyadong makita na ganito mga buddy. Yung, di ko lang sa ibang lugar, pero sa sa akin is wala na tayong mahanap na ganito na nagkikip. Pero kung meron man, madalang na lang talaga, konti na lang talaga yung na nagkikip nito kasi nga yung Endler is hindi para sa lahat. Kasi nga matagal silang tumubo and then matagal silang sumabak sa show. Aabutin ng isang taon. For sure, yung iba dyan is hindi, hindi makakatiis na mag-alaga nito kasi gusto nga mabilisan nga lang pagdating sa show. So ayan, meron tayo na select dito na dalawang double sword red lace. Ayan. Meron din dito. Ito solid to. Kaso nga lang, ito kasi gusto nila yung, yung naiinitan, yung nasisikatan ng araw tulad nito. Itong tatlong tank na to. Ayan, kita niyo, nilulumot yung tatlong tank na yan. Ang ginagawa ko dyan mga buddy is pag yung tubig is sobrang uh, green na, uh, Nagtitira lang ako ng konting tubig. Uh, tapos sinasaypong ko lang. Titira ng konting tubig. Tapos pinapalitan ko ng bago. Pero stock water pa rin pinapalit natin mga buddy para hindi mamatay yung ating isda. Eh, hindi masira. Para tulad niyan, kahit green siya is klaro naman yung isda. Ayan o. Siya. Ito, puro pastel na rin to mga buddy. Ayan, pastel, H B pastel, H B pastel, H B pastel, lahat na yan. H B pastel na yan hanggang dito sa dulo. Puro H B pastel mga buddy. And then, same as dito sa third layer natin. Yan, mga H B pastel na rin yan. Yan siya. Kita nyo. Yan, oh. Puro H B pastel. Dito may dalawang double sword red lace tayo dito. Same as dito sa baba. Yan, double sword red lace. Lahat na yan dito mga buddy is double sword red lace. Yan, puro double sword red lace yan lahat mga buddy. At ang kasunod niyan is H B pastel na. H B pastel. At meron tayong white mosaic dito isa. Na napulot natin doon sa random groomings. Ayan siya. So, dito mga buddies, wala na masyadong laman. Uh, meron lang akong konting pagpipilian dyan na i-grow out natin, eh, i-groom natin dito. And then, the rest is, uh, tapon muna natin yung tubig para hindi uh, pagbahayan ng lamok. And the rest is, ayusin natin yung, bala ko yung second, third, tsaka fourth layer lang gagamitin. Sa taas is, pupulot natin yung tubig sa mas baba. Yan, pupulot natin yung tubig dyan para hindi pagbahayan ng lamok mga buddy. And then dito is baka bukas is ayusin din natin to yung itong layer na to, yung second, third, tsaka fourth. Kasi yung ibang tanks mga buddy is hindi pa na-repair ni Buddy Roder. And then yung iba dito is uh, si may sira na yung mga caudal. Kaya i-pull out na natin yung iba. And papalitan natin ng mga panibagong i-groom dito sa mga bigger tanks natin na twelve by eight by twelve. Ayan siya. And then, kung, kung napapansin nyo mga buddy, ayan, explain ko lang din sa inyo kung paano kami mag-groom. Pero, ayan, ayan siya. Ito yung, ito, mas malapit dito. Ayan, yung ginagawa ko is, kinakat ko siya and then nilalagyan natin ng ceramic ring. Ayan, tapos yung airstone natin is binutasan natin sa gitna. Para yung, yung buga ng kanyang hangin is buo. Ayan siya. And then, kung napapansin nyo, ba't sa taas lang, Uh, para sa akin lang mga buddy ha, kasi yung nga, matagal na tayo nag-groom ng isda. Kaya sa taas ko lang siya nilalagay para yung Yung film sa taas, yung pag mapapakain kayo ng feeds kasi mga buddy, uh, meron kasi yung film, parang yung mantika-mantika sa taas is uh, napupush niya dun sa mga gilid lang. Hindi siya natatabunan dun sa taas. Kaya yung purpose ng airstone mga buddy, ay, yung, yung hangin mga buddy, hindi siya para oxygen sa isda. Uh, para mag-cycle yung tubig. Yan yung purpose niyan mga buddy. And then pag mag-groom kayo ng isda, uh, every two days para sa akin is kailangan niya mag-siphon at least ten percent ng total amount of water dito sa, sa inyong tank. Tulad niyan, yung mga poop lang talaga ng isda yung kukunin nyo. So ganyan ako mag- mag-groom. Medyo hassle lang talaga kasi sa dami pa naman ng aquarium tapos i- isa-siphon mo yan lahat. Consume talaga sa oras. Pero yan naman talaga yung, yung show mga buddy. Kaya yung mga pang show na isda is sa yung mga nagbebenta ng mga show grade na isda is mahal. Kasi nga yung, yung effort dyan and sa pakain, expenses niyan mga buddy, sobrang mahal. Kaya kung makabili naman kayo ng murang show grade is swerte na yun kasi murang binenta sa inyo. Pero mostly dyan is mahal talaga. Nag-range yan sa pinakamura dyan siguro is one five up to four five. Yung iba nga meron pang six K. Depende sa breeder and sa nagbebenta ng isda and kung anong strain yung binebenta. Kaya wag na kayo magtaka kung mahal yung show grade mga buddy kasi uh, kahit ito, kahit marami na ito mga buddy, hindi lahat yan magsasucess as sa adult na stage. Yung iba dyan is masira. Normal talaga yan. May mga mapin root, yung iba naman is uh, mamatay. Uh, siguro sa one hundred, swerte na, may, may, swerte na siguro kung makapili ka ng mga twenty peraso na solid talaga na pang show mga buddy. Kaya mahirap din sa part ng breeder na magbenta ng mura pag ganitong mga show grade yung, yung labanan mga buddy. And kung sumasali kayo ng show, alam niyo yan na yung, yung expenses sa pag, pag-alaga ng isda, lalo na pag show grade is mahal talaga. So I think yun lang mga buddy. Quick update lang dito sa ating guppy farm. And hopefully maayos natin to sa susunod na video para meron akong papakita sa inyo. Kasi yung inaantay natin ngayon is yung singga. Uh, gusto ko mag, mag-groom ng singga para merong pang partner yung ating H B Pastel sa mga show. Hindi lang H B Pastel yung ilalaro natin. And Dumbo na rin yung P-Dirt. Papakita ko sa next video. Yun lang. Bye! Peace out.